Back to my channel, THE MG'S BLOG. Thank you so much, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So ito po, mayroon lang akong konting i-share bago mag-share ako ng ating AlDub. So ito, mga palangga, syempre kahapon 17, di po ba talagang sobra ang balita, laman kahit saan kang platform sa social media, lahat puro yung sa INC, puro yung rally-rally about flood control, about corruption. So ito, mga palangga, yung aking friend na INC, mayroon silang sasakyan, sinama nila ko. Pero talagang sabi ko, ayoko. Kaso nga lang, basta yung friend ko na yun, kasi BFF, BFF ko yan simula high school. Tapos nagkita kami dito sa Manila. Ayan! Hanggang ngayon. So ilang taon na kami. Kasing edad ko rin siya. So, sabi ko, sige. Pero talaga, pag sabi kong ganun, hindi ako tatagal, uuwi lang din agad ako. Ayan, mga palangga, sobra ang daming tao. Tapos 3 oras na kami, naka-stop lang yung sasakyan, hindi umuusad-usad sa daming tao. Siyempre, alangan naman, naglalakad yung mga tao, hindi ka talaga makakausad sa daing tao. Mga milyon ata, sabi ng balita. Tapos mayroon din nagsasabi ng balita, 2 million. Kasi talagang ay nako, ang laki talaga. Ay, ang dami talaga, sorry. Ang daming tao. Ang ugali ko kasi, hindi ako mahilig sa yung makipagsiksikan, mahina yung ulo, sumasakit. So, hindi ako tumagal doon. At siyempre, hindi kami makalapit at ang layo eh. Ang layo namin dahil yung nga sasakyan hindi makausad-usad. Ay nako, umuwi na kami at saka yung kaibigan ko, naiwan lang siya doon. Mayroon siyang kasama. Dalawa lang sila tapos ilan kami umuwi. Kasi nga, hindi, sumobra ang traffic. Baka yung sasakyan namin hanggang siguro baka ngayon pa makauwi <laughs> sa daing tao. Pero alam niyo, mga palangga, first time kong nakasama sa isang napakalaking rally, ang daming tao, mga palangga. So ayan na nga, pag uwi ko, ayan na yung balita sa TV na nagsasalita na si Imee Marcos. Kahit saan ka mag-scroll, yun talaga yun makikita mo, yun talaga yun. Wala na ha. Hanggang ngayon yun na ang balita na, yun na nga, ibinulgar na ni Imee na gumagamit yung ating Pangulo ng Pinagbabawal na gamot. Pero para sa akin, hindi na yun, ano eh, hindi na parang nagugulat ka. Siyempre, inantay na lang din yung ibang mga tao din na siyempre kapatid na yon ang nagsasalita. So, mas naniniwala dahil doon pa pala, noon pa sila nandun sa Hawaii, bata pa, gumagamit na siyang ganun. Di po ba, mga palangga? So, ayan, kung sinong paniwalaan ng tao, yung hindi kapatid, kaysa kapatid, ay na. Mayroon namang naniniwala na mas paniwalaan nila ang kapatid. Mayroon ding hindi, yung iba din, mayroon na hindi naniniwala, AI lang daw yun. At dahil uso nga ngayon. So, ayan, sinishare ko lang sa inyo, mga palangga, wag lang po kayong magagalit dahil karamihan sa mga vlogger yun talaga, isinisingit nila. Kasi siyempre, yan na nga, kailangan tayong mag-ingay dahil corruption na yan, kawawang kawawa na ang bansang Pilipinas, mga palangga. Lahat na ng kulay, hindi yung kumakampi sa kabila, hindi, dahil sa pera ng bayan yan ang hinahanap natin. Kailangan natin ng hustisya. Di po ba, mga palangga? So, ayan. Kailangan nating mananagot sila. <laughs> Sabi pa nga, kailangan mananagot sila yung mga nangurakot at kailangan mayroon daw makulong. I-share ko na, mga palangga, about sa AlDub. Ito kay Maine. Mayroon kasing na namang nag-a-upload or siyempre nagpo-post sa kanyang page, sa kanyang channel na mayroon daw politician na umalis na ng ibang bansa kasama ang family. So, at ang asawa daw ay sikat na sikat. So, yung video na yun, yung kanyang vlog, mayroon doon mga nagko-comments. Iba-iba, iba-iba. So, naghuhula sila. Nako, mga palangga, naisama yung ating Menggay at si Cong na nandoon na nga daw. Tapos may nag-comments din daw na wala daw si Menggay sa Eat Bulaga. Nagle-leave daw ng 1 month. Sa isip ko, kailan lang ako nakapanood ng Eat Bulaga? Nandyan naman si Maine. Saturday hindi, at saka Friday hindi ako nakapanood. Hindi ko lang, itatanong ko lang din sa inyo, mga palangga, kung nakakabasa kayo or napansin nyo ba si Menggay? Dahil 2 days hindi ako nasilip ang Eat Bulaga. Pero nung isang araw na nasilip ko, nandyan naman. Di po ba, mga palangga? So, ayan, magli-leave nga daw ng 1 month. Gaano kaya katotoo yun? Sisilipin natin.
bukas kung nandyan ba si Menggay. Kasi mayroon na namang Sarsuelistas na naglalabas ng mga balita na ayan na nga, dahil AI, yan na talaga ang ginagamit ng mga tao, kahit politician, ma-showbiz, karamihan na talaga AI. Pero once na gumagamit kang ganyan na apps, much better para minsan hindi talaga mahalata yung binabayaran mo monthly, may yearly, yan magandang edit yan. Pero yung iba kasi, karamihan din puro libre. Pero maganda na rin, pero mahalata mo talaga. So ang video na yon, ikumpara mo sa talagang totoo ang nagsasalita, may kaibahan talaga. Basta anuhin mo lang, yung bang intindihin mo kasi mayroon talagang nagkakaiba minsan nahuhuli. So ayan na po mga palangga ang panghula ng iba, ang hinuhulaan ng iba si Maine daw at saka si Cong ay pinapahulaan nila, yun daw ang tinutukoy. Tingnan na lang natin kung talagang umalis kasi nga hindi nga siya pwedeng umalis, di po ba mga palangga? Pero yung iba din sabi, makakaalis nga sila, syempre kakampi nila yung admin. O, di ba? Yung ating presidente. Abangan natin. At you know, mga palangga, si Tisoy, o, napanood ko na rin na talagang nag-guest na siya doon sa concert ni Miss Juna. Pinanood ko talaga mga palangga. Wala, sinamin talaga lang, mag-friend lang sila. Simula pa si Alden nandyan sa GMA at saka si Juna noon na naka perma pa siya ng kontrata sa GMA, mag-friend na talaga sila mga palangga. Kaya yung iba dyan na nag-ship-ship na, ay sila na lang much better dahil ito ay single din si Juna at single din si Alden. Pero talagang inamin ni Juna mag-friend sila. Pero hindi lang naman daw si Alden ang friend niya sa GMA. Marami pang mga artista. Kaya thank you so much mga palangga. Bye!